Sa amin ni ng misis ko, medyo okay na kami kasi permanent resident na kami. Kaya nga medyo ano na tayo eh. Meron na tayong ano eh, pakialam sa mga ganyang nangyayari. Dati hindi ko nga hindi ko nga kilala dati yan si Trudeau. <laughs> Kilalang Justin ko lang ng Canada, si Justin Bieber. <laughs> Kaya ano, kaya yun, binabalita ko na rin sa inyo.
I intend to resign as party leader, as prime minister, after the party selects its next leader through a robust, nationwide, competitive process.
Yun! Whew! Eto na naman tayo, uwi na naman, Lunes. Balik na sa normal yung araw natin. Nakakatamad, no? Pero ayos lang naman. Kaninang umaga, nga pala, eh ano, sobrang lamig na naman. Minus twenty-nine yata. Minus twenty-nine, tapos ano, feels like minus thirty-one yata yun kanina. Kaya ano eh, medyo ano ko, babad trip ako kanina kasi itong umaga, merong ano, marami kaming trabaho na marami akong i-receive dyan ngayon. Kasi nakita ko yun nung ano, nung, nung Biyernes pa lang, ang daming dineliver. So sabi ko, eh pauwi na ako niyo. Sabi ko, hmm, sa Lunes na yan. So ngayon, alam, expected ko maraming gagawin. Ang problema, syempre nakakahiya dito sa ano ko. Although sinabi ko na sa ano ko, sa aking supervisor na pagka yung mga extreme yung weather, medyo malamig, i magpapalit ako tapos ihahatid ko yung aking mga anak sa school. Kasi alam niyo naman, medyo malayo yung ano eh, yung ano ng anak ko, mga, yung mga anak ko, yung school nila. So ihahatid ko sila sa school. Nahihiya nga ako na ano, makati pa rin yung lalamunan ko. Fisherman's ewan. Tignan natin kung ga-, ga-, gagana. Eh maraming gagawin, di ba? Nakakahiya naman ngayon sa, sa partner ko, si Ola, yung partner ko dyan, na siya lang yung papasok na maaga, marami siyang gagawin sa umaga. Siyempre meron pa tayong mga daily, alam mo yun, yung mga daily task natin eh, na, na kailangan natin gawin. Ang ginawa ko kanina, naisip ko lang, sila Ayin, yung aking tro- tropa dito. Malapit sila sa school ni ng mga anak ko, doon din nag-aaral yung mga anak niya. So ang ginawa ko, doon ko na lang sila iinatid. <laughs> Para, kasi pagka, pagka yung kunyari naghatid ako ng ano, naghatid ako ng mga anak ko sa papunta, ano, napunit ko pa yata, boom. Pag naghatid ako sa kanila, sa school, anong oras sila dapat ihatid? eight twenty-five or eight thirty ko pa dapat sila ihatid doon kasi papatambayin lang sila sa ano, sa labas, sa labas ng school kasi hindi sila pwedeng papasukin basta-basta sa ano, sa loob ng school. Malilate ako ng todo pagka ganun. Kaya ang ginawa ko, kinausap ko si Ayin, sabi ko, Ayin, baka pwede kong dalhin dyan yung mga anak ko para ano, medyo Makaalis ako ng maaga-aga. Sabi niya, walang problema. Walang problema, sabi niya. E di dinala ko na lang doon. Kaya mga eight thirty, nakapasok na ako sa trabaho. <clears throat> Ang tagal ng ano, istorya, eh, no? Mapapagalitan na naman ako ng nanonood sa akin. Sasabihin na naman, ano ako eh, paikot-ikot yung sinasabi, no? <laughs> Kaso nga pala, nakakuha ako ng ganito. Nagbigay si, si Maple Leaf ng ano, ng mga vouchers para magamit pagka ano, bibili ng product ng Maple Leaf, no? Worth, worth thirty dollars, no? Aba, medyo malaki na rin yung maitutulong yan sa aking, sa aking misis, no? Na pagka mag-grocery. <laughs> So yun, mamaya abot ko sa kanya, thirty dollars din yun eh. O nga pala, kaya ako nag-video kasi, alam nyo naman, yung malaking malaking balita rito sa Canada, bumaba na sa pwesto si, ano, si Justin Trudeau, no? Yung Prime Minister ng Canada, kung hindi niyo siya kilala, ang mga bagong nanonood sa akin, no? Na bumaba siya, bumaba na siya ng pwesto. Ano niya, binitawan niya na yung Liberal Party niya. Hindi na siya ang ano ng Liberal Party. Ngayon, anong mangyayari? Eh, di ba matagal pa ang, matagal pa ang, ano ba yan, ang election sa October pa. Sino ngayon ang papalit sa kanya? Ang sinabi niya, sa internal ano nila, party, sa internal party niya, maghahanap pa ng kapalit niya muna bago yung hanggang election, no? Eh, eto ah, hindi ako political ano ah, <laughs> baka i-comment-comment niyo na, i-ano na naman ninyo ako, i- i-quote niyo ako, no? Napanood ko lang to kaninang umaga kasi, ewan ko ba, nanonood na nga ako ng balita sa, ano, sa Pilipinas na about sa government. Ngayon, nakikinig na rin ako dito sa balita sa Canada kasi syempre concerned na rin tayo. Permanent resident na tayo, eh, no? Ano ba to? Yung future ng natin, eh nakaano na rin sa Canada. Kaya kailangan na nating subaybayan. So yun, sinong, anong mangyayari ngayon dito sa, ano, sa, lalo na sa mga immigrants, no, tulad natin. Sino nang, ay ano nang mangyayari sa yung mga pinatupad ni Trudeau nung past few years, no? Lalo na last year, di ba, napakadami niyang bagong nilabas na mga policies dito sa Canada. Ano mangyayari pagka yung kunyari, eh, kasi election na eh. Election na itong October. Eh, ano eh, malakas yung ano, malakas si si Pierre, yung ano, yung kon, kon, sa, sa conservative ano party. Malakas yun. Parang ano nga, parang pinipredict na na siya na yung magiging next ano, prime minister. Eh ano, napakinggan ko rin yung mga ano nun ni Pierre.
Ano, parang ano rin siya, talagang mainly on ano, paglilinis din siya ng mga ano, ng mga ginawa ni, ni Trudeau. Eh ano meaning nun? Sa, sa immigration daw, yung unang, yung pinaka ano sa akin, yung pinaka na ano ko na sinabi niya, yung ano eh, mga illegal, illegal na nakatira dito sa ano, sa Canada. Susuyuri, susuyurin niya raw ang Canada para mapauwi yung mga, ewan ko, two hundred to five hundred thousand yata na illegal immigrants dito sa Canada. Eh ang tanong naman doon, paano niya naman hahanapin? Mga nakatago-tago na yun. Yung mga, yung mga meron ng ano, may mga deportation letters na, yung mga ganyan. Ano raw yun, yun daw ang uunahin niya. <clears throat> Tapos, ayusin niya rin yung mga ano, yung mga tungkol sa mga temporary foreign workers. Uh, ayusin niya rin yung mga ba- ba- policies ng international student. Ibig sabihin yan, parang, parang na ano ko, parang baka mabasura yung mga pinagagawa ni, ni Trudeau nung mga past few years. Eh, syempre, ano yun, di natin alam kung ano pa yung, ano, kung magiging good thing ba yun o bad thing ba yun para sa, ano, para sa atin, para sa mga, ano, bagong dating dito sa Canada, para sa mga, ano, temporary foreign workers natin, para sa mga, ano, mga student, no. Ano, uh, malaking ano yun, malaking balita yan sa, ano, sa Canada. Kaya ano, hindi lang sa Canada, pati sa ibang bansa kasi ano eh, kaya kaya rin na ano eh, stress na stress na rin si Trudeau eh. Isipin mo, galit na galit na sa kanya yung mga mga tao rito sa Canada. Yung nakita nyo ba yung video na, ewan ko, sa Facebook ko yata nakita yun o sa TikTok, na kunyari kinamayan siya, si Trudeau ah, kinamayan siya, sabay bigla, bigla lang siyang sinabihan na bakit hindi ka pa, ano, hindi ka pa umaalis sa posisyon? Harap-harapan, ginanon ka. <laughs> Isipin mo yun, gaganunin ka ng ano, ng, <laughs> ng tao, no? Tama. Nakaka-stress yung mga ganun. Sinisigaw. Meron pa mga video, sinisigawan siya. Ano ba to? Sinira mo yung Canada, Trudeau. Ginaganon siya. Tagalog. <laughs> Siyempre, hindi Tagalog. <laughs> Pero ganun. Ganun na yung pagtrato sa kanya. Kaya na, nai-stress na yun. Puta. <laughs> Kaya ano, bumaba rin. Saka yung ano, yung ano ba yun, yung inano din ni ano ni Trump na ano, yung parang siya yung sinisisi sa mga illegal na tumatawid na mga imigrante, yung illegal na tumatawid papuntang U S galing Canada. Parang siya yung sinisisi <laughs> na ano, pagka hindi niyo naayos yan, tataasan ko yung tariff niya ng ano, ng mga ano rito. Bugbog na bugbog si Trudeau eh, lahat sa kanya eh. Basta marami. Tapos yung mga ano niya rin, yung mga kapartido niya rin, iniwan na rin siya. Kaya ano, sa, ang sinabi niya sa speech niya kanina, parang ano eh, parang hindi siya mananalo sa, kunyari sa election, kung yung sa sariling party niya, eh ano, uh, nagkakagulo.
Ano, ayaw na rin sa kanya ng mga na, naiwan sa Liberal Party. Kaya ano na, parang napilitan na rin siyang bumaba ng position. Ano, ki-, makikita mo yung mukha niya kanina, talagang parang stress na stress na ewan. So yun, malaki yung ma-, ano, malaki yung magiging implication niyan sa ano, sa ano, bagong mga policies ng Canada. Kaya ano, abang-abang lang tayo sa mga susunod na mangyayari. Ngayon, eh, lalo na pagka yung iba na yung ano, iba na yung humawak sa gobyerno. Medyo ano, ah, hindi pa tayo sigurado kung ano yung magiging, ah, magiging galaw ng ano, ng buhay dito sa Canada, no? Kaya ano eh, kaya siguro yung iba swerte na na hindi kaagad napunta rito eh. Kunyari papasok kayo tapos ano lang kayo, ah, student lang kayo, ganyan. Kunyari student pathway kayo tapos ano, walang kasiguraduhan yung pag ano nyo rito, yung pagiging permanent resident nyo. Diyos po, tama lang yan, paano nyo muna, pahupain nyo muna yung nangyayari dito sa Canada. Hindi mag-, hindi talaga magandang pumasok ng Canada ngayon, no? Sa amin ni ng misis ko, medyo okay na kami kasi permanent resident na kami. Kaya nga medyo ano na tayo eh, meron na tayong ano eh, pakialam sa mga ganyang nangyayari. Dati hindi ko nga ka-, hindi ko nga kilala dati yan si Trudeau. <laughs> Kilalang Justin ko lang ng Canada, si Justin Bieber. <laughs> Kaya ano, kaya yun, binabalita ko na rin sa inyo. Uh, kung kayo eh nag-a-apply pa lang, kung gusto niyo mag-student pathway, ano, ah, medyo ano muna kayo, laylo muna kayo, no? Pero sa mga temporary foreign workers, eh, kaka, ano ko lang, eh, kaka-upload ko lang yun kagahapon na video eh. Ano, maganda, mag-, maganda pa rin mag-apply na temporary foreign worker, no? Tuloy-tuloy nyo lang yung pag-a-apply nyo, no? Hindi naman lahat masama, syempre. Meron lang, ano, meron lang talagang mga tatamaan na ewan pagka tatamaan ng mga bagong policies, kaya ano lang, medyo laylo yung mga mag-a-apply ngayon, di ba? Nandito na ako ngayon sa ano, bahay kaagad. Nabilis na ano, ay, nag-i-snow. Kita nyo ba yan? Oh, nag-i-snow sa labas. Parang ang tagal hindi nag ano, snow dito. Kaya pagka nag-snow yan, yari na naman tayo. Pero yun, yun lang yung ano, yun lang yung aking balita sa inyo. <laughs> Sana lang hindi masyadong ano, hindi masyadong parang makaapekto ng masama para sa mga bagong papunta rito, lalo na sa mga Pilipino, no? Mga ano ba yun, mga student, student pathway, mga temporary pa-, foreign workers natin diyan, no? Huwag kayong ma-, huwag kayong masyadong ano, ah, kabahan, no? Ano lang din yan, i-, huhupa din yan. Ano lang yan eh, parang alam niyo yun, ah, pagsubok lang yan para sa ano, para sa ano, para sa inyong mga bagong papasok pa lang dito sa Canada. Hmm, sige na, mahaba na naman tong video ko eh. Sabi ko, pagka magbi-video ko, ten minutes lang eh, no? Hmm, sige na, like, share, subscribe, yung mga ganyan, alam nyo na yun eh. Sige na, paalam.